Mahigit isang dekada nang naninirahan sa kuweba ang isang lalaki sa Batangas City na doon na rin nakabuo ng pamilya. Ang naturang kuweba sa lungsod nagkaroon ng malaking papel sa kasaysayan sa panahon ng World War II ayon sa isang history professor. Tutukan yan sa special report ni Paul Hernandez.
Sa gitna ng mga makabagong estruktura at gusali, may isang bahay sa Batangas City na namumukod tangi. Pangkaraniwan lang kung titingnan. Pero ang bahay na ito ng pamilya Evangelista, isa pa lang kuweba. Taong 2012 nang manirahan dito si Mang Rufino nang bumukod siya sa mga anak. Hanggang dito na niya nakasama ang bagong pamilya.
Doon kasi ako dati nakatira. Ito man, igarahe namin ng tricycle. Ngayon, eh, ang mga anak ko sa una, doon nakatira sa taas, isang kwarto. Bahay ng aking ama. Ang ginawa ko, ay may kinakasama nga ako. Kaya ako may nagtitinda-tinda.
Inunti-unti niyang magkaroon ng gamit pero kapansin-pansin ang napakaliit at mainit na sitwasyon sa loob ng kuweba. Hindi makapagtrabaho si Mang Rufino dahil sa iniindang kondisyon sa paa. Housekeeping staff naman sa isang eskwelahan ang may bahay niya.
Hindi, wala man ko akong maiuupa eh. Hindi, hanggang sa nagkaroon nga ako ng anak, dito, inayos ko eh. Nilagyan ko ng kaunting manipis na saminto, saka ako pininturahan.
Walang makapagsabi sa eksaktong haba ng kuweba pero tumatagos daw ito sa bahagi ng Ilog Kalumpang. Sa punto de vista ng kasaysayan, may malaki raw papel na ginampanan ng kuwebang ito sa lungsod ayon sa isang history professor bilang tanggulan ng mga Hapon.
Oo, wala pa talaga nung mga lansangan. Ano, kumbaga ito yung pinaka ginagamit na daan mula sa Kalumpang River papunta ngayon dito sa loob ng lungsod.
Ayon sa Batangas City Engineers Office, hindi akmang gawing tirahan ng lugar.
Dapat po livable siya. Ibig sabihin, may bintana, may pintuan, may supplies po ng facilities tulad ng tubig, may malinis na tubig, hindi lang basta tubig, malinis na tubig, may kuryente po. Hindi natin sigurado ang klase ng bato o ng lupa na pumapaloob doon sa area na yon.
Inabisuhan na raw ng opisina ang CDRRMO at CSWDO para pangunahan ang isasagawa nilang joint inspection sa lugar.
Yun po ang hamon ko, tayo ay mag-joint inspection. Yun naman ang unang tinitingnan natin, yung safety, yung well-being ng isang pamilya.
Gusto na raw umalis ni Mang Rufino sa lugar. Ayaw niyang makitang lumalaki ang anak sa masikip na yungib. Nananawagan siya sa kinaukulan ng relokasyon para mabigyan ng disenteng bahay ang pamilya.
Ay, dahil may pamilya ako, gusto ko yung aking anak, may alis ko rito.
Wala na akong problema doon sa akin tatlo eh. Wala na kasi sila. Eh ito, mabigyan ako ng kahit masabi, bahay, na makuha, eh di, masaya na ako. Ang anak ko yung maililipat ko.
Isa to sa mga dapat i-address, hindi lamang ng pamahalaan, kundi ng bawat mamamayan din, kung ano ang magagawa natin para mapanatili yung kahalagahang pangkasaysayan nito, gamit niya sa siyensya, at of course, maremedyohan kung ano mang meron tayo pagdating sa urban problems natin.
Pero habang wala pang kasiguruhan sa hiling ni Mang Rufino, mananatili pa rin daw sila sa itinuturing na bahay na bato. Naiiba man sa gitna ng naglalakihang mga bahay na moderno. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.